Alright, hello, what's up mga lods? So nandito na naman ako. So meron tayong pag-uusapan ngayon at tungkol to sa long rides. So today is the start of Holy Week. Alright mga lods, so mahabang bakasyon na naman mga lodi, at syempre maraming magra-ride sa atin, no? So iba dyan mga long rides. Itong video na to, i-share ko lang sa inyo mga lods kung ano yung mga paghahandang ginagawa ko pag ako'y maglo-long rides. Alright, tara! Ah, habang bumabiyahe, eh, pag-usapan natin tong i-share ko sa inyo na paghahanda ko sa long rides, di ba? Ano-ano nga ba yung mga paghahandang ginagawa ko, no? O ano yung mga dapat nyong ihanda? Lalo na kung kayo newbie pa lang, so para sa inyo tong video na to, kung kayo first time lang na maglo-long rides. So ito yung mga dapat na ihanda nyo. Number one para sa akin mga lodi, dapat na ihanda nyo ay syempre walang iba kundi yung inyong sarili. So mga lods, napakahirap kasi kapag kayo'y maglo-long rides na wala kayong tamang pahinga mga lods. So ano-ano ba yun? So yun yung mga puyat. So napakahirap bumiyahe ng puyat mga lodi. So okay lang kung kayo'y merong tulog na uh, six hours o five hours. So wag lang naman yung dalawang oras lang yung tulog o yung tatlong oras. So napakahirap bumiyahe ng puyat mga lodi, sabi ko sa inyo. Lalo na kung kayo'y madaling araw bumiyahe, yung tipong madilim pa. Kasi pag madilim pa, yung mata natin parang hirap eh, di ba? Ang hirap, ang hirap mag-focus. So next yung ano guys, uh, pag kayo nakainom, so kapag may rides kayo, kunwari bukas may rides kayo, no? So ngayon pa lang, so buwas-buwasan nyo yung pag-inom nyo. So pwede naman uminom. Siguro, wag lang yung lasing na lasing talaga, yung walwal na walwal. So naranasan ko yan guys eh. Yung tipong talagang walwal yung pag-inom ko noon, tapos may rides kinabukasan. Ang matindi noon, madaling araw pa yung ano namin, alis. O talagang ang hirap, di ako makapag-focus. O talagang ilang kape yung ginawa ko. Uy, dahil lubak. So, kailangan ihanda niyo yung sarili nyo, di ba? So next naman, ito yung laging sinasabi ng iba, ihanda nyo mga lodi, syempre, yung inyong motor. Kailangan i-condition nyo tong motor nyo. Syempre, ito yung ano eh, ito yung magdadala sa inyo dun sa destination nyo. At the same time, syempre, ito rin yung mag-uuwi sa inyo.
Anong plano nito sa buhay? <laughs> Ba't naka-stop ka dyan? Saan ka ba? Ey. Okay, balik tayo. So, syempre, condition yung motor. So, gawa nga ng sabi ko, ah, ito rin yung magdadala sa inyo sa destination nyo. At syempre, ito rin yung mag-uuwi sa inyo, no? So, kung mahaba-haba yung biyahe nyo, kailangan nasa tamang condition yung motor nyo. So, ano-ano ba yung mga basic na maintenance na gagawin para ano, ah, bago sumabak sa ah, long rides? So, number one na number one para sa akin, yung change oil, yung langis. So, kung kayo yung may-ari ng motor, so alam na alam nyo sa sarili nyo kung pwede pa ba o palitin na yung langis nyo. So, lahat naman tayo na nagmomotor o may motor, alam natin kung kailan tayo magpapalit ng langis. So, monitored na monitored natin yan, di ba? So, meron pa nga tayong mga sinusundan, no? one thousand five hundred kilometers, so palit langis na, yung mga ganon. So, alam nyo sa sarili nyo kung palitin na yan. So, nasa inyo rin kung i- i-risk nyo pa ba yung langis nyo ngayon, kung aabot pa ba yan. So, yun yung number one na uh, kailangan natin gawin sa maintenance, no? Yung change oil. So, next naman, syempre, bago kayo umalis o bago kayo sumabak sa long rides, so i- i-check nyo yung inyong mga tires o yung inyong gulong. Kasi long rides ang pinag-uusapan dito mga lods, hindi naman malapit ang biyahe. So hindi nyo pa kabisado yung mga dadaanan nyo. Siyempre may mga malubak dyan, or yung mga, siyempre sabihin natin rough road yan. So tinitingnan nyo kung kaya pa ba na ang gulong nyo para alam nyo yung limitasyon ng motor nyo, di ba? So check nyo rin. Oy, hindi ko na, hindi na pala kaya nito magmabilis sa kurbada kasi medyo pudpud na eh. So alam nyo yung limit nyo para hindi kayo nakikipagsabayan doon sa mga mabibilis sa kurbada. So pag sa kurbada kasi guys, so delikado doon kapag pudpud na yung gulong nyo. So ma-, ah, marami pang dapat i-check sa ano no, sa inyong motor para makondisyon yan. So marami pa. So hindi ko na iisa-isahin, hindi na natin masyadong pahabain. So next na kailangan nyo mga lods is pera. So, napakahirap bumiyahe nang wala kayong pera mga lods. Siyempre, long rides ang usapan, ah, puro pagas yan, di ba? So lalo na kung matakaw sa gasolina yung motor nyo, eh talagang kailangan nyo na maganda ng maraming panggas. <laughs> So maswerte lang kayo kung may O B R kayo na nagbibigay ng panggas, di ba? Mahirap din kasi mga lods na masiraan kayo, no? Ah, syempre, Kailangan nyo ng pambayad, pampagawa, or kung may papalitan. Uy, shit. Buti hindi ako mabilis. <laughs> So next. So speaking of masiraan, eh dapat meron kayong daladalang tools mga lods, so mga basic tools. So ito yung mga screw screwdriver set. So hindi naman totally set, basta meron kayong Philip tsaka yung flat. Then plies number one, tapos yung yabe. Yabe. Ayan. Tapos mga wrench, yung mga basic wrench, yung mga kailangan sa ano nyo guys. Ba, luwag ng kalsada. <laughs> So tama yan, huwag na kayong bumalik sa mga umalis. So balik tayo. So kailangan nyo ng mga tools, so yung mga basic tools. So mahalaga yan. So mas maganda kung meron kayong mga storage, no, like box. Ako may dinadala rin ako tools, yung mga saktong tools lang para sa akin. Yung mga lagi kong ginagamit like panghigpit ng side mirror. Kasi minsan kapag nagra-rides tayo, di natin maiwasan eh, na alam nyo na, uh, minsan luluwag yung side mirror nyo. Napakahirap kasi pag maluwag yung side mirror, bumabiyahe kayo eh. Di ba? Na hindi naman kasi, hindi naman kasi pwedeng umasa kayo ng lingon-lingon. So mahirap yung ganun. Mamaya biglang nag-stop yung nasa harapan nyo, guys. Uy, ano yan? Uy, tama yan. Buti naman, binakbak nyo na yan. Bad trip kasi dyan eh. Ang lalim eh. <laughs> Alright. Ang next para sa akin na dapat na ihanda nyo guys is load. Dapat mag-load kayo mga lodi, or yung mga, dapat meron kayong pang data. So, napakahirap guys kapag wala kayong load. Lalo na kung grupo kayo tapos naligaw kayo. Shit! <laughs> Wala kayong pang contact doon sa kasama nyo or ano, pang waze waze man lang o pang search sa map kung saan kayo pupunta. So napakahalaga ng load guys. So bago kayo umalis, dapat nakapagpa-load na kayo. O dapat meron kayong data man lang, di ba? Pang data data. So, ayun yung isa sa pinaka-importante para sa akin guys, yung load. Alright guys, so next na dapat nyong ihanda, ah, syempre, kailangan magplano kayo. So mahirap na sabak lang kayo ng sabak. Uy, gusto ko mag long rides. Sige, punta tayo. So wag ganun. Kailangan mayroon kayong plano mga lodi. Ah, ano ba yung mga plano na sinasabi ko? Ito, yung kailangan may plano kayo na, uy, dito kayo dadaan. For example mga lodi, no? Ah, pupunta kayo ng Baguio. So wala kayong plano, gusto niyo lang pumunta. Plano-plano lang. Eh pinapadaan kayo ngayon ni Google Map o ni Waze sa ganitong lugar. Sa, oy, dito ka dumaan, Kennon Road.
Eh, hindi mo nga yun alam, wala ka kasing plano eh, di ba? Hindi ka rin nagsisearch. So planning and search muna ito ah, uh, paghahanda, no? Ah, hindi ka ngayon nag-search, hindi mo alam na, uy, may mga ginagawa pala doon, no? So hindi nyo pinag-usapan, uh, ganyan, ganyan. Eh, imbis na mas mapabilis ka, so mas napatagal ka mga lods, di ba? So kailangan may plano kayo. Next is yung uh, kailan at saan kayo mag-i-stop. So planuhin nyo yan guys. Sa pagmamotor kasi kailangan din natin ng pahinga. Hindi lang sa pahinga sa sarili natin, kundi pahinga sa motor. So planuhin nyo kung saan kayo mag-i-stop or, or kung kailan kayo mag-i-stop. So ito na yung pahinga nyo sa sarili nyo guys. Ayan. So ako kasi nagpaplano rin talaga ako o nagsiset ako ng stop ko, no? So ma-, lagi kong sineset na mag-i-stop ako sa ganito pag dating ko sa ganitong gasoline station. So pahinga, then tubig-tubig, syempre sobrang init ng panahon. So kailangan nyo ng planning. Alright, yun lang. So next na ihahabol ko guys, ah, syempre napaka-importante na ito. So mas importante pa to sa mga sinabi ko. Um, kailangan na kailangan bago kayo bumiyahe, bumiyahe, dapat ah, nagpe-pray muna kayo guys. So pray muna. Syempre kailangan natin ng gabay ng nasa itaas sa sa rides natin, no? So kailangan yan. So yan ang pinaka-importante sa lahat. So last ko siyang sinabi, pero yan ang pinaka number one na dapat nyong gawin. Alright guys. So yun lang mga Lodi, at maraming maraming salamat sa panonood. At ayun, so abangan na ba, abangan nyo yung mga susunod nating video. At uh, tatry, syempre tatry ko rin na mag long rides na mas malayo. So nakapag rides na ako sa mga Baguio, sa Pangasinan. So malayo-layo na rin yung mga nabiyahe ko. Minsan nga nag ano pa ako yung uwian eh, isang araw lang eh, di ba? <laughs> So next na long rides ko, abangan nyo yung Bicol, no? So kailangan ko lang maghanda ng budget. Syempre ayoko kasi na uh, mag-rides ako na wala akong budget. Syempre kung sakasakali eh, mag doon na ako tutuloy eh. Maghahanap tayo doon ng mati, uh, matutulugan, syempre, di ba? Kailangan natin budget doon. Kasi ayoko naman siya kunin ng balikan, di ba? <laughs> Nakakapagod yun. Eh, four hundred kilometer eh. Alright. So, bye-bye mga lods. So, ride safe mga lods. Bye-bye and peace out.